Magandang araw, ka-Faithfuel. Tanong ko sa iyo ngayong araw, bakit kaya ang tukso ay parang laging naroon? At kung alam namang nating masama ito, bakit ang hirap iwasan? Ngayong episode, pag-uusapan natin ang totoong anyo ng tukso at paano natin ito matatalo. Gamit ang unang kwento ng kasalanan sa Biblia, ang pagkakamali ni Eba sa Eden. Ito ay hindi lamang simpleng kwento ng pagkagat ng prutas. Ito ay kwento ng pagdududa, pagpili at pagbagsak. At kung hindi tayo mag-iingat, pwede rin itong maging kwento natin. Sa Genesis chapter 3 verse 1 to 7 nakatala ang unang pagbagsak. Nasa hardin sina Adan at Eba. Walang sakit, walang gutom, walang kasalanan. At higit sa lahat, kasama nila ang Diyos. Pero isang araw, dumating ang ahas. Hindi siya dumiretso sa kumain ka ng bawal. Nag-umpisa siya sa tanong. Totoo bang sinabi ng Diyos? Mapapansin natin, hindi agresibo ang tukso. Tahimik ito. Madulas. Matalino. Hindi ka sasalubungin ng tukso na may sungay. Minsan, may filter pa yan at may magandang caption. Ang bunga ay masarap kainin, kaakit-akit sa paningin, at makakapagbigay daw ng karunungan. Kaya bumigay si Eba. Kinain niya. Binigyan si Adan. At doon nagsimula ang kasalanan sa mundo. Ano ang realidad ng tukso sa ating henerasyon? Ka-Faithfuel, iba na ang panahon ngayon. Pero pareho pa rin ang paraan ng kaaway. Una, lust of the flesh. Ito ay ang kalibugan, casual sex, porn, droga. Sabi ng mundo, natural lang yan, tao ka lang. Pangalawa, lust of the eyes. Inggit sa social media. Materialism. Sabi ng mundo, gayahin mo na lang sila para di ka maiwan. Pangatlo, pride of life. Yabang, self-centeredness, overconfidence. Sabi ng mundo, ikaw ang masusunod, buhay mo yan. Tandaan mo, ang ahas noon ay nasa puno, pero ngayon nasa screen, nasa pocket mo, nasa chat mo, nasa explore feed mo.
Tanong, paano nga ba iiwas sa tukso? Pag-aralan natin ang tatlong pagkakamali ni Eba at huwag nating tularan ito. Unang pagkakamali ni Eba, nakinig siya sa maling tinig. Totoo bang sinabi ng Diyos? Pinasimulan ng tukso sa isang tanong. Hindi pagsigaw, kundi bulong. Ang una niyang pagkakamali, nakinig siya. Kapag may mga boses sa paligid mong pinapahina ang pananampalataya mo, unfollow mo na, i-mute mo na, at iwasan mo na. Anong sinasabi ng Juan chapter 10 verse 27? Ang mga tupa ko ay nakikinig sa aking tinig. Pangalawang kamalian ni Eba ay hindi buo ang kanyang pagkaunawa sa salita ng Diyos. Sinabi raw ng Diyos huwag kainin ni hawakan. Dinagdagan niya ang sinabi ng Diyos. Wala naman sa utos na bawal hawakan, pero idinagdag niya at doon nagsimulang mabago ang pananaw niya. Kaya maraming tao ang nalilito, maraming opinyon, kaunting salita. Kapatid, basahin mo ang Biblia. Hindi para lang maging relihiyoso, kundi para may panangga ka, may proteksyon ka sa araw ng tukso. Sabi sa Oseas chapter 4 verse 6, ang bayan ko ay namamatay sa kakulangan ng kaalaman. Pangatlong kamalian ni Eba ay pinairal niya ang nararamdaman, hindi ang kalooban ng Diyos. Nakita niyang masarap, kaakit-akit, at makapagbibigay ng talino. Totoo, ang tukso ay kaakit-akit. Hindi yan mukhang demonyo. Minsan mukhang tamang panahon. Minsan wala namang makakaalam. At minsan, para naman to sa sarili ko. Tandaan, hindi lahat ng masarap, tama. Hindi lahat ng uso, mabuti. At hindi lahat ng nakakabigay ng saya ay galing sa Diyos. Sabi ng Kawikaan, chapter 14 verse 12, may daang akala ng tao ay tama, ngunit ang dulo nito ay kamatayan.
Ano yung 5 paraan para maiwasan natin ang tukso at hindi tayo matulad kay Eba? Unang-una, mag-ugat tayo sa salita ng Diyos. Basa, aral, meditate, isabuhay. Kahit 10 minuto lang bawat araw, tuloy-tuloy hanggang sa maging habit mo na. Lalo mong mas makikilala ang Diyos at mas hihina ang tukso sa iyo. Pangalawa, umiwas bago mahulog. Huwag nang hintayin lumalim ang chat. Huwag nang hintayin madapa bago ka tumakbo. Kapag may nakikita kang panganib o paparating na tukso, bakit mo pa lalapitan? 1 Corinthians chapter 6 verse 18, sabi diyan, tumakas kayo sa imoralidad. Pangatlo, magkaroon ng accountability. Walang Kristiyanong Lone Ranger. Humanap ng taong pwedeng mangamusta, magdasal at magsabing, "Hoy, huwag mo nang ituloy yan." Pangapat, maging sensitibo sa Espiritu ng Diyos. May bulong ang Espiritu. Minsan, di malakas, pero malinaw. Kapag nararamdaman mong may mali, tumigil ka. Makinig ka. Panglima, alalahanin ang dulo ng kasalanan. Oo, may sarap yan sa simula, pero may guilt, may hiya, lalo sa Diyos. Tanungin mo ngayon ang sarili mo, kapag ginawa ko to, kaya ko pa bang tumingin sa Diyos? Anong sinasabi ng Roma chapter 6 verse 23? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ka-Faith Fuel, tandaan mo to. Ang tukso, hindi lang laban ng laman, ito ay laban ng tiwala sa Diyos. Ang tanong ng tukso ay, maniniwala ka ba na sapat ang Diyos o kailangan mo pang tikman ang bawal? Huwag mong sayangin ang tiwala ng Diyos sa iyo, kapalit ng ilang segundong sarap. Hindi ka ginawa ng Diyos para bumigay, ginawa ka niya para magtagumpay. Tayo manalangin. Panginoon, salamat sa salita mo. Alam mo ang mga kahinaan ko. Tulungan mo ako piliin ka kaysa sa tukso. Bigyan mo ako ng takot sa iyo at pusong tapat na sumusunod. Gabayan mo ako araw-araw at itago mo ako sa landas ng kasalanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kung ikaw ay na-bless sa episode na ito, i-like mo ito, i-share sa mga kaibigan mong dumadaan din sa tukso. At huwag kalimutang isubscribe sa FaithFueL Daily Bible Inspiration. Hanggang sa muli, lumaban sa tukso, manatili sa katotohanan at tandaan, mahal ka ng Diyos.